Alright, good morning, good morning sa inyo mga dyan, mga kasanggi, no? So, it's here naman po tayo ngayon sa bukid lang Kuya Alex Rivera, no? At kay Kuya Jerome. Wala akong magawa ngayon dito. <clears throat> Kung di, so, nandito tayo ngayon sa bukid. Ayan, kita niyo yung view sa likuran ko. Bukid talaga. Ngayon lang ako nakabalik dito ulit kasi nung una ay hindi pa ako nag-vlog. Ngayon nagba-vlog na ako. So yun, kikita nyo dito yung area, no? So napakaganda talaga. Lalo na pag umaga. So time check muna tayo is 5:49. Right. Right, good morning, no? Oh, it's mga kasi. So yun. Lawak-lawak talaga.
Alright, alright, mga kasanggi, no? So, nandito muna tayo ngayon sa may ano, taniman ng mga mais. So, ito, malalaki ng mga mais dito, mga kasanggi. Oh. Yan, ang lawak-lawak talaga. So, yun mga kasanggi, no? Maagang maaga pa dito. So, sobrang lamig. Ayan, no? Malalaki na. So, dati, maliit pa yan. So, ito pala mga kasanggi, no? Nagmeron pala akong mga yero at saka fishnet dito. Kasi yan ang ilalagay ko sa may bakod. Babakuran ko yung kubo. No? Bakuran natin yung kubo na ginawa dati. Para lagayan ng manok dyan banda na kubo. So, hindi masyado makita. So, yun, no? Hindi talaga masyado, pero makita mamaya yan pagpuntahan natin. Right, so meron din ako nakita dito ng puno na lemon, tapos merong bahay. Ayan, binabahayan ng ibon. Kung ano, iba ko, iwan ko anong ibon to. Ano, Maya yata to, ano, Tamsi. Shout out, shout out dyan. Ayan, no. Kaganda-ganda. So, ayan nga mga kasanggi, no? At magandang view natin dyan. Ayan, no.
Alright. So meron tayong pupuntahan. Punta tayo sa may ano, may durian. Ayan oh. Marami diyan, marami to sa kay ano eh, kay Kulirang Lambay, marami sa kanila to. Shout out kay Kulirang Lambay diyan oh, maraming durian sa inyo, di ba? So ito, may durian dito. Ayan oh. Ayan. Pipitikin natin. Aray, aray. Sakit. Ayan. Amoyin pa natin yan. Oh, hindi pa hinog. So, ayan mga kasanggi, no? Shout out kay Kulirang Lambay dyan. Ayan, marami tayong mga manok. At meron ding ano dito, puso. Subukan natin to kung baka magtagas pa. May agas pa. Ay, meron, meron. Meron pa talaga. Ayan, pumipli. Ayan, magugas nga tayo ng kamay. Ah, kamay. <laughs> Yan, ang kamay natin, paa pala. Ayan. So, ayan nga mga kasanggi. Sanggi gyud. So, nandito na tayo ngayon. Ito ang babakuran ko ng fishnet. No, kasi lagyan natin to ng mga manok. Kasi pambinta. Ayan o mga kasanggi. Bakuran ko ng yero at saka fishnet. Ayan po. Ayan ang gagamitin natin. Ayan mga kasanggi. Meron na pala akong nakuha ng mga pangbakod, no? Kanina pa ako nagkuha niyan. So ayan, no. Yan ang ibabakod natin. So kailangan talaga. So hindi na magtagal dyan ko ibabakod yan mga kasanggi. So ayan. Abang-abangan nyo na lang. Ayan. So yung mga kasanggi ay nilagay ko na yung fishnet at ano ko na para maano mga kasanggi, no? At saka meron na akong nalagay dito sa likod at tatlong bakod nalagay ko. So ayan, tatlong bakod na yung nalagay ko. So malapit na to matapos. Pag makalagay niyan tatlo, tapos na yan agad, no? Yung mga kasanggi. So ayan, konting-konti na lang. So ayan ang finished product natin. So yan mga kasanggi. Ito na ang finished product natin, no? Ayan, no? Ayan, no? Ah. Baka si Idol ano doon, si Idol Kulirang Lambay ay may mga ano doon sa bukiran nila, no? May mga manok. Pwede natin lagay dito. Shout out talaga kay ano, Kulirang Lambay. Pakipollow po sa kanyang Facebook page. Kulirang Lambay, no? Shout out sa iyo.
Ayan siya, ayan to na. So yan mga kasanggi, no, hindi na tayo magtagal. So ito na pala ang finished product at nandito sa kuya. So ayun. Abang-abang lang kayo sa mga susunod update natin dito kung meron ng mga manok, no, mga kasanggi. So alright. Thank you. Meron ng mga wire yan at nawiringan ko na. So ayan. Ilaw na lang kulang. So abang-abang lang kayo sa mga next update natin. Right.